Pag-iisipin mo lang buhay! Relax lang mam! Ma Kapal na mga buhay niyo! Ay, blood is monthly! Hindi niyo nga kaya buhayin yung mga sarili niyo? Ma, niyo! Hindi hmm. kayo marunong rumispeto? Kaba din nyo mga trabaho na plano nagmanguyab ng mananat! Hahahaha! <laughs> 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 Hahahaha! Kung kung saan sa Pilipinas? Uy nga! <sighs> <sighs> wala man may mahimo diya mo ni abroad kay para masinso ya imo na naman no, may inom wala mi utok kanang wala utok kanang wala plano sa kinabuhi mo na wala utok pero kami na ni plano sa kinabuhi na bisa mo chatchami mo ba Di, dire sa lain na at least isa nakatabang isang pamilya, dito. Hmm. Kanang walay utok, kanang walay plano sa kinabuhi. Muna'y walay utok. Pero kami naa, plano. Muna nga, uh, ayaw na nga mga bugo ni. Mga ning niya may kanami utok. Muna nga akong ikaistorya ni mo. con quien saca.